Hi guys, uh, magandang gabi po sa lahat, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. And of course, sa lahat po na naabot ng ating mga video, welcome back po sa ating munting channel. So yun mga five nine, na uh, sa video ito ay uh, syempre magsishare naman tayo ng konting kaalaman, lalo na po dun sa mga baguhan nating five nine na kung paano nga ba gawan ng report ang mga bagay-bagay na nakikita o napapansin natin sa ating area of responsibilities, lalo na po kung mga nagro-roving tayo at mga napapansin po natin. Gaya nito mga five nine, halimbawa meron tayong napansin na tumatagas na gripo or ano pa man na pwede natin maitulong or gawa natin ng report para ma-inform natin ang management para kahit papaano ay siyempre ay uh, makatulong man lang tayo na makatipid man lang sa tubig. Yan. So siyempre, uh, bilang isang security personnel, kailangan po ay ma-inform natin sa ating management or sa ating client kung ano pong nangyayari sa ating paligid para kahit papano ay maging aware po sila. At syempre mga five nine, kung bago ka lamang po sa aking channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa trabaho ng security and of course, regarding sa paggawa ng report mga five nine. Uh, pwede nyo pong kapulutan ng aral at idea para magamit po ninyo bilang isang security personnel dyan sa inyong area of responsibilities. At syempre, huwag nyo pong kalimutan mag-like, share, comment, and of course, mag-subscribe po sa ating channel para updated po kayo sa mga video na susunod pa nating i-upload. Yan, so maraming salamat po mga five nine. So ngayon mga five nine, ay syempre, isi-share ko po sa inyo ang aking ginawang sample na report regarding nga ito sa mga tumatagas or tumutulong mga gripo.
So yun mga five nine, ito na yung ginawa natin na halimbawa ng uh, report. Uh, ang ginawa po natin ay uh, tungkol ito sa napansin natin na tumatagas na gripo or uh, tuloy-tuloy na pagtulo ng tubig sa gripo, no? So halimbawa nagro-roving tayo at napansin natin, siyempre dapat ay gawa natin ng report para kahit papaano ay ma-inform natin yung management para immediate ay mapalitan, para siyempre makatipid naman. Okay? So siyempre unang-una mga five nine is unahin pa rin natin yung pangalan nating agency sa taas, yung uh, inyong uh, pwesto, pangalan ng pwesto, and of course yung address ng inyong pwesto. Okay? At sa baba is lagay natin yung date for through subject. So sa date ilagay ninyo kung kailan nyo ginawa yung report. Okay? So next dyan sa four ay uh, ilagay po ninyo ang inyong uh, detachment commander or O I C. So pwede rin na uh, ilagay nyo dyan is two. Okay? two or four pwede po dyan.
Okay, so halimbawa, S O Dimakulangan na Edgar Detachment Commander. Then sa baba sa true, ilagay po natin yung inyong S I C, inyong uh, assistant ng uh, dyan sa inyong uh, detachment, ang assistant ni O I C nyo. Para kahit papaano, siyempre, idadaan sa kanyang report, due respect sa kanyang posisyon. Okay? Sa true, halimbawa, S O D na Toto Abner Shift in Charge. Okay, dyan sa subject, siyempre, ilagay natin information report. Okay? So, sa baba ng information report, ilagay po natin re, uh, halimbawa, defective water gate valve at lobby comfort room area. So, yan. So, halimbawa, doon nyo napansin na tuloy-tuloy ang pagtagas ng uh, tubig, o pagtulo ng tubig, hindi na masara. So, yun po yung, uh, kumbaga, pinaka-concern ninyo. Okay, so sa lagay po natin sa baba, lagay po natin is yung summary, facts of the incident, action taken. So, dito sa summary mga five nine, so ilagay po natin yung what, when, where, who. Okay? So, sa what, ano ba yung napansin mo or ano bang nangyayari? So, halimbawa, continuously spilling of water at men's comfort room. Yan. Halimbawa, ano, tuloy-tuloy ang pag-ano ng tubig. So, siyempre sayang at uh, siyempre mas malaking babayaran. So, kailangan natin inform. So, sa when, halimbawa, kung kailan mo napansin, date at saka time, kung kailan mo napansin yung uh, insidente. Okay? Then sa where, kung saan nangyari or saan mo napansin. Okay? Then sa who, halimbawa ikaw or uh, kung sino mang taong uh, involved or uh, nag-inform sa'yo para malaman yung uh, pangyayari. So, pwede nyo po ilagay dyan. Okay? So, sa facts of the incident mga five nine, sa number two. So, dito natin ngayon uh, isasalaysay, uh, sasabihin kung ano yung naobserbahan mo or ano yung nagiging dahilan or uh, bakit nagkaroon ng ganon na insidente, kumbaga, yan, no? So, halimbawa sa facts of the incident, no? Please be informed that above stated date and time while the undersigned conducted round robin inspection. So, kung mapansin nyo mga five nine, no? Uh, nilalagay ko dyan, stated date and time. So, ibig sabihin po nun, nakagawa kaagad ako ng report. Kumbaga, hindi na umabot ng uh, ilang araw bago ako nakagawa ng report. Kaya parehas lang yung uh, oras tsaka yung uh, date, eh, nakagawa kaagad ako ng report. So, kaya ganyan ang nilalagay ko para hindi na gaano mahaba. Okay? So, while the undersigned conducted round-robin inspection and for sanitation purposes around my area, I spotted that the water gate valve was defective in the men's comfort room area and the water was continuously spilling and wasting thereat. Okay?
So kumbaga tuloy-tuloy ang ano ng tubig, tagas ng tubig. So sa, siyempre sayang, no? So immediate replacement is needed for the said defective gate valve to save water consumption. Yan. So ngayon nga, para makatipid siyempre, kailangan natin kumpunahin or uh, inform sa management na kailangan maayos kaagad yung mga ganong uh, problema para kahit papano ay makatipid sa tubig. Okay? So sa number three, action taken. So ano bang ginawa mo uh, nung napansin mo yung insidente? Okay? So yan, number one, halimbawa, take note of the logbook when the problem was discovered. So siyempre, bukod sa report na ginawa mo, kailangan mo i-logbook pa rin for reference. Okay? So sa number two, halimbawa, request for immediate replacement of said damaged water gate valve to minimize water consumption. Yan. So siyempre yun nga, para makatipid, para makatipid sa tubig, kailangan inform mo sa management para mapalitan kaagad or uh, maayos kaagad yung problema. Okay, so pangatlo, inform all concerned through reporting and adherence of problem escalation charge as warranted. So ibig sabihin, yun nga, no, gumawa ka ng report para ma-inform yung management kasi hindi naman pwede verbal, no? So kailangan report talaga. So so malaking bagay mga five nine kung uh, ikaw mismo ay marunong kang gumawa ng report or gumawa ng mga simpleng information report. Kasi siyempre, uh, malaking bagay po yan sa management para kahit papaano eh, alam nila nagtatrabaho yung mga security guard. Okay? So dito po sa baba, no, palagay lang dito for your information and reference. So lagay nyo yung sa baba, prepared by, tapos ilagay nyo yung pangalan nyo at kung saan kayo naka-posting na area dyan sa inyong uh, establishment na pinagdudutihan nyo. Okay? So yun, uh, sana mga five nine ay uh, nakakuha kayo ng konting idea at uh, kahit papaano ay uh, meron kayong pagbabasihan pagdating ng araw na kailangan nyo gumawa ng mga ganitong report. Okay? So yun mga five nine, maraming salamat.
So yun mga five nine, maraming salamat po sa pagsama sa aking maiksing video. Sana po ay nakatulong po sa inyo na magkaroon po kayo ng idea at uh, siyempre magkaroon po kayo ng reference kung sakaling gumawa pa kayo ng mga ganitong report. Yan. So simpleng report na mga five nine yan, pero siyempre pag nabasa po yan ng inyong officer, wow, baka sabihin niya, palitan mo na ako sa pwesto ko. Ang galing mo gumawa ng report. Yan. So yan mga five nine, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking munting video. Sana po huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, share, and of course mag-comment down below kung ano po ang gusto ninyong itanong or ano po ang gusto ninyong uh, gawa natin ng content. I-comment nyo lang po sa baba para masagot po natin at uh, magawa po natin ng uh, video. Yan. So maraming maraming salamat po mga five nine. God bless us all.